Saan yung bata? Saan yung bata kinuha mo? Ha? Ha? Ayun! Hmm, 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 hmm. Magandang uh, hapon po sa inyong lahat, no? Ah, welcome back naman po tayo sa ating munting channel guys, Duga the Explorer. Ah, ngayon guys, ah, binalikan ko po yung ah, aswang po dito sa kubo na to guys, kasi ah, kagabi guys ay mayroong ah, isang bata na sabi ng mga ah, nakakausap po natin guys, ah, may nawawala po na isang bata po kagabi guys, no? Kaya ah, hinala po nila guys na siguro ah, kinuha ng ah, engkanto or aswang po guys, kasi ah, sabi nila nakaupo lang daw yung bata yun sa sa baba ng bahay. Kaya lang ah, pagtingin po ng ah, kanyang ina guys ay wala na po yung bata. So hindi po natin alam guys kung sino po yung ah, kumuha guys, no? Kaya ah, subukan lang po natin guys na puntahan tong area na to at baka sakali na makita po natin yung bata na uh, nawala po kahapon guys, no? Pero hindi lang ang uh, ano, hindi lang hindi ko po ngayon nakasama si Creepy Hunter kasi uh, may ano bisita po siya guys. Uh, hindi po siya makaalis po sa kanilang bahay, kaya ako lang muna yung nagdala po dito. At kanina uh, kahapon uh, nagsimba po tayo guys, no? Nag siguro humingi po tayo ng uh, kapatawaran at gabay po sa bawat uh, lakad po natin guys sa Panginoon. At humingi na rin po ako ng uh, holy water po para mayroon tayong panglaban po sa uh, mga masasama po. So siguro hindi na lang natin patagalin pa. Samahan niyo ako at pagdasal niyo po na walang mangyari sa akin ngayong araw na to. At maraming maraming salamat nga pala sa uh, lahat ng nanonood po sa aming mga video guys, no? At sana uh, tuloy-tuloy lang po yung panonood niyo po sa uh, video po namin para siyempre kumita naman po kami guys kahit uh, pa, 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 paano. So yan lang po siguro guys, hindi natin patagalin pa. Samahan nyo kami, tara na. So yan po guys, ayan. Uh, kasi dito na, parang dito na naman malagi po yung uh, aswang po guys, no? Kasi ilang uh, bisis na na pabalik-balik po kami dito. Dito po namin siya nakikita guys. Kaya binalikan natin ngayon. Uh, hindi lang na gusto natin makita yung aswang guys, kundi kung nasa kanya man yung bata na nawala kagabi ay sana makuha po natin kung uh, buhay po guys, no?
Sana lang guys, pagdasal nyo lang po na uh, magtagumpay po tayo sa mission po natin ngayon. Yung isang araw guys, nung ano, nung magkasama kami ni Creepy, umiikot lang po siya sa puno guys, no, yung babae. Umiikot po yun o pumasok sa loob ng puno kasi ah, bigla na lang po siyang nawala. Nang kinausap po namin, gusto po sana namin na ah, maging kaibigan siya o matulungan siya sa sa nangyari sa kanya guys, no. Kaya lang hindi na po siya nakikinig sa amin. At nang ah, lumapit siya sa isang puno, ay bigla na lang po siyang nawala. Kaya hindi natin alam kung anong klaseng elemento yung babaeng yan. Parang may tagulilong guys. Parang tahimik ang lugar guys. So malapit na po tayo sa may puno. Kaya doon natin siya huling nakita guys, no. Kaya titingnan po natin kung baka nandyan lang po siya sa may puno na yan.
Sana buhay pa yung bata guys, no? Ang nandito man siya ngayon. Maligtas po natin. So, yan po. Tahimik guys, sobrang tahimik guys. Hindi natin alam kung nandito ba yung aswang guys. Ay, lumipat na po yung lumipat na po yung dala yung bitbit yung bata kung si siya man yung kumuha sa bata mo. Ito lang ano. Pasintabi lang po.
God. May biglang lumilipad guys. Hindi natin alam kung saan galing guys. Wala man ako nakitang ibon. My God. Tumatayo ang mga balahibo ko guys. Kagaya lang yun. Ah, grabe. Hapon pa ngayon pero tingnan mo yung mga ano ko guys. Oh. Ayan guys, tumatayo yung mga balahibo ko. Kasi may lumilipad dito. Ito hindi ko alam kung saan galing guys to. Ah, my God. Ah, tumatayo na po lahat yung mga balahibo ko sa katawan. Pasing tabi lang po kung uh, disturbo po kayo, no? Ah, nagba-vlog lang po ako dito. Ah, grabe. Ah, dito ako guys. Ano? Ah, hindi ko po sinasadya na madidisturbo ko po kayo, no? Ah, may hinahanap lang po ako dito. Parang naramdaman ko guys, may tao talaga sa paligid ko. Pasing tabi lang po, pasensya na po kayo. Guys.
Hindi natin maiwasan guys na makaramdam po tayo ng ano, takot. Kasi yung mga kalaban po natin, minsan hindi pa natin makikita yan. Ay, lahat ng balahibo ko sa katawan parang tumatayo guys. Kasi biglang parang nandyan na po ako sa ah, ilalim ng puno na yan. Parang biglang may gumalaw pero hindi ko po alam kung saan galing. Hindi ko rin nakita daw. Ah, hindi ko rin nakita guys, no, kung may ibon na lumilipad. Basta parang may narinig akong pakpak na basta pakpak. Parang lumilipad nga. Parang gumagalaw pero hindi ko ma hindi ko naman makita guys. Ah, lalo nang ah, nang pagkatapos nun, tumatayo na po yung mga lahat ng mga balahibo ko. Kinakabahan po ako masyado. Lapit po tayo sa may, tuloy po tayo sa may kubo guys, no? Yung mga tanim na mais parang ano no, na tumba. Eh, hindi ko siya nakita doon sa may puno guys. Doon ko siya, doon siya na, doon namin siya lasa na uling nakita na. Yeah. Binalikan namin yan kaya wala siya doon. Kaya wala siya doon. Parang dumidilim na guys, no? Walang tao guys. Pero nang nakita namin siya naglilinis dito. Ito po yung ano. At saka yung sinusuot niya guys. Ayan po. Nakasabit po sa may haligi. May poste na yan. Pero walang tao. Saan kaya sila ngayon?
Ito po. Ito po. Nakatali po yung ano guys, pintuan. Titingnan natin dito sa pinto. Ano man ito guys? Lah, yan o, yung ibon o. Nandun sa may puno ng kawayan. Tilaok ng manok. May tilaok ng manok. Wala siya dito guys. Titingnan natin dito sa bintana. May mga dugo. Natuto yung dugo guys. May bintana to. Titingnan natin ang loob. Bakit kaya guys, nang, nang nakita namin yung babae, may ah, yung libreta ng babae na naiwan dito sa may kubo. May nakasulat na mga pangalan, pangalan po ng mga ano, hunter. Nung una siya na po. Creepy hunter po yung nauna. Guys, ang ito guys. Walang tao dito. Handa lang natin itong holy water nito. May narinig ako guys. Parang nasa damuhan. Parang nasa damuhan galing ang boses.
Makalakad ako guys. Diyan ka lang pala. Susok natin guys. Parang nandyan lang. Kasi guys. Kinakain siya guys. Diyan ka lang pala. Matapang ka, lalabas ka. Sator, Haripo, Tinit, Opera, Rotas. Sige. Sige, lapit pa. Lapit ka, ma'am. Lapit ka. Lapit. Sator, Haripo, Tinit, Rotas. Saan yung bata? Saan yung bata kinuha mo? Ha? Ha? Susubukan ko ito guys. Hmm, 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 hmm. Sabi yan. Wala guys. Pinupuruhan ko siya ng ano, holy water. Nabasa ko yung lawak katawan niya.
Ayun. Tumatahol yung aso. Para dito lang yun. Parang wala na guys. Bigla na siya nawala guys. Para naiinitan po siya ng tubig. Yung holy water po. Salamat talaga guys. Sayang guys. Hindi po siya natimano sa holy water to. <coughs> Parang napapaso na po siya. <coughs> Sana makahingi naman po tayo ng uh, holy water po. <coughs> Inuubo ko guys. So siguro guys, ay, hindi na lang po tayo magtatagal guys, no? Kasi naubos na po rin na po yung ano, holy water po natin guys. Ay, sayang hindi po natin napuruhan guys, no? Sana ito na sa, uh, ito, yun na sana yung pagkakataon na mahuli po natin guys. Kaya lang <coughs> uh, bigla po siya nawala ng uh, napatakbo po siya ng sinabuyan ko po na siya ng holy water. Yun lang po siguro guys, no? Hindi na po tayo magtatagal. At uh, maraming salamat po sa panonood at sana uh, abangan niyo po po yung uh, susunod po namin video dito. Yun lang po, maraming salamat. Magandang hapon po. God bless.